Hello mga kalangga, good morning. Ayan, samahan niyo po ako sa aking pagluluto ngayong umaga. Ang aming aking lulutuin ay tilapia na mayroong puso ng saging. Ayan, lalagyan ko at saka sili, tapos sampalok. Samahan niyo ako guys. Tara, samahan niyo po ako sa ulam namin dito sa probinsya, ganyan po guys. Thank you so much. Thank you for watching.